Yun. Good morning, good morning mga boss. Ah, na diskaril tayo sa lakad natin kanina sa pinagtipunan. Naitimbre sa atin ng tropa na maaga pa, dilim pa, nilalambat na doon. Simula tulay hanggang doon sa may mangga, hanggang doon sa may paliko. Ang haba daw ng lambat kaya nadismaya tayo sa lakad natin kaninang maaga sana. So, yun, naghintay tayo ng tawag ng tropa. Yung timbre ay negative. Negative lahat. Walang paramdam. Nakaidlip ako ng mga forty-five minutes. Hindi rin ako matali. Ayun, uh, pumasyal ako dito sa spot ko sa S B one. Dito na lang tayo magtatanggal ng kate. Darating ko lang, subukan natin kung makakadali tayo. Medyo bumaba ang tubig eh. Medyo bumaba ang tubig. Malinaw naman, kaya lang eh bumabaw. So, pero tabayan na lang natin. Baka sakaling uh, may sumilip o magpakita eh. Tiyaga-tiyaga lang, ha, tatanggal kate. Okay. Good morning, good Sunday morning sa lahat. Okay, Niloboy T V. Shout out sa lahat ng tropang nasa hunting, nasa hunting site ngayon. Okay, bye-bye. Dito tayo. Ayun. Yun. Yun, dito ako nakasilip. Ayun, dito ako sa aking kubol. Yan. Darating ko lang. Babaw ng tubig oh. Bumabaw ng mga ten. ten inches. Wala pang one feet. Pero tatry tayo sa umaga. Magta-try tayo sa umaga kasi yun, uh, magta-try tayo sa umaga kasi ang hunting natin dito tanghali pahapon eh. Yun ang daan ng isda pagpapakita ngayon. Dahil sa maaga naman tayo nagising at uh, wala rin namang gawa. So magtatanggal kasi tayo, subukan natin ng maaga kung may magpapakita dito. Kadarating ko lang, yun, shout out sa buong tropa ng Cavite Fish Hunter, sa aming uh, main chapter ng Tanza chapter, Dasma chapter, sa mga presidente at uh, Secretary Ray uh, ng uh, Cavite Fish Hunter, si Sergeant Alan Manriquez, sa Dasma chapter na si Leo Sayo at si kay Boss Ray, sa Gentry chapter na si Boss uh, Doc Leomar Hassan. Yun, shout out. Kamusta na, Doc? Yun. Uh, sa Nike chapter na nasa Dayo yata sila ngayon na si Kanar Singh, shout out sa buong tropa ng lumakad na kasama ni Kanar Singh at sa buong tropa ng Cavite Fish Hunter. Yun, shout out sa inyo na uh, naghunting ngayon. Malalaman na lang natin kung saan. Yun, kaysa kay Boss Idol Foreman na nasa, nasa Ako kung anong site na puntahan niya. Lutang daw pero maliliit. May, may dumadaan din malalaki. Yun, malalaman mamaya. Yun, hiwalay, hiwalay, hiwalay muna. Yun, shout out kay sa tropa, kay Boss Brook, kay Neil Yutapak, kay Boss Nonong, kay Boss Donald, kay Trevor, kay Jong, kay Joyce, kay Randy, yun, kay Henry Aguilar, kay At Nato. Yun, shout out sa inyong lahat, sa buong tropa ng Gentry Chapter. At saka sa mga magiging uh, bagong member ng uh, Cavite Fish Hunter uh, Gentry Chapter, yun. Sala, uh, shout out sa inyo. Okay, bye-bye. Good morning, good morning, good Sunday morning. Okay, stay safe and stay hunt, stay hunting. Okay. Okay, mamaya ulit. Bye-bye. Niloboy T V. Sayang yung ating ano, hindi tinamaan. Sayang. Ano, kung tinamaan yun, may buena mano na tayo. Kitang-kita eh, ba't di kaya tinamaan? Ayun, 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 ayun. Ayun, oh putang. Tinakbo tali. Ayun, tinakbo tali. Ayun, tinakbo tali. Ayan, sa pool, sa pool. Ayun, lumalaban. Ayun, sa unahan ng palapa. Ah. Dali. Ah. Ayun, inabot. Oh, ah, lakas ng laban. Oh. Oh, oh, lumalaban. Lakas ng laban. Ah. Oh. Tiyempo, tiyempo tayo. Ah. Dito tayo. Mhm, biglang umangat eh. Eh, pinutukan ako, hindi tinamaan. Tapos ito, ang kasunod. Kapakasusuksok ko lang ng... Ayun, ayun oh. Oh. Ayun. Huh. Tiyempo tayo uli. <laughs> Ah. Mhm. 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 Ayun oh, ayun, ayun, ayun. Oh, baka sumabit pa. Biglang umangat. Oh, nguso. Ayan mga boss.
Oh, malaki to. Malaki. Ah, malaki. Uy. Yan. Uh-huh. Yan mga boss. Oh, puta, baka maano pa, maputol pa. Ayan. Oh. Ay, nako, good Sunday. Good Sunday, hindi tayo zero. Meron pa rin. Oh. Ayan. Hmm. Kadali pa rin tayo. Oh. Ayan, isang malaki. Ayan, shout out, shout out. Kadali tayo ng isang dalag. Biglang umangat. Inip na ako eh. Ayan, biglang umangat. Woo. Ayan. Ang laki na ito, may isang kilo ulit ito. Oh. Ayun, shout out. Sanguso, shout out, shout out. Ayan, nakadali uli. Nakadali uli si Niloboy ng isang dalag. Ayan, shout out sa buong tropa ng Cavite Fish Hunter. Ayan. Woo. Ayan. Kadali. Woo. May pinutukan ako kanina. Ewan ko kung ito rin yun. Mga wala pa siguro mga five minutes. Umangat, bigla tong umangat naman. Ayun, nadali siya. Pabilisan, lubog na to eh. Pag angat niya, lumubog na. Habol na lang to. Pahabol na pero nangusuan pa rin. Yun, shout out sa buong tropa ng Cavite Fish Hunter. Kadali na uli si Niloboy. Woo. Okay, mamaya ulit. Tuloy natin. Kalasin ko muna. Yun, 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 yun. Woo! Niloboy T V, please support my YouTube channel. Okay, bye-bye. Mamaya ulit. Yan, kalasin muna natin. Woo! Laki nito. Isang kiluhan to. Oh. Three-fourth mahigit o isang kiluhan. Buntis na naman. Ayan. Ayan. Oh. Sa kabila at nandito ang ano eh. Dito tayo tumama eh. Uh-huh. Putol na to, putol na. Ayaw ngumanga. Nganga ka na. Ayun. Oh, wala na. Akin ka na talaga. Wala ka nang kawala.
Putol na. Whew. Yan, dito tayo. Ah. Ah, ang galing. Whew. Tayo. Ayan mga boss. Kadali na tayo, buena mano. Yun. Yun, no. Ayan. Laki. Yun. Good Sunday sa inyong lahat. Oh, fourteen. April fourteen, oh. Good Sunday sa inyong lahat. Yun, shout out sa pamilya ko. Ayan. Sa asawa, mga anak, apo, manugang, kapatid, kamag-anak at kapam, uh, mga ano, kaibigan. Yun, lalo na sa tropang Cavite Fish Hunter. Shout out sa inyo. Ayun, ito, nakadali tayo ng isang malaking dalag na naman si Niloboy. Palutang-lutang eh. Bigla siyang lumutang. Five minutes, may pinutukan ako. Ewan ko kung ito rin. Tapos maya-maya lumutang uli. Wala pang five minutes. Kaya duda ko, dalawa sila eh. Yun, baka ito yung kasama nung isang araw. Yun, Niloboy T V. Please support my YouTube channel. Ayan. Woo. Yun, shout out. Kadali ulit tayo. Yan mga boss. Malaki, malaki. Mga three fourth o isang kilo to. three fourth mahigit, isang kilo. Yan, okay. Kalasin ko muna. Mm-hmm. Kakalasin muna natin. Ah, parang putol tali na to. Ano tong pag-asa. Putol tali na talaga. Tsaka ano na yo. May lamat na. Putol tali talaga to. Okay lang. Nakadali na eh. Yun. Whew. Ah. Ayun, dito tayo. Okay, sabit natin. Ah, may lumutang pa dito eh. Hindi na tayo alis dito sa pwestong to. Bumaba kasi tubig eh. Yan, yan siya. Yun, padali na naman tayo ng malaki. Yun. Okay. Ayan, oh.
Laki. Mga three fourth mahigit to. Isang kilo to. Yun. Bye. Ayun mga boss. Tayo uuwi na. nine thirty na. Sayang, hindi ko tinamaan yung isa. Ganda pa naman ang lutang niya. Taka ako, ba't di ko tinamaan? Tumama kasi sa dahon ng ano, dito sa may dahon ng nakatago eh. Dito sa may dahon ng, ano ba to? Mangga. Ayun. Eh, siguro bumangga sa dahon, yung bala, medyo lumihis ng konti. Kaya hindi ko inabot. Ganda pa naman lutang, laki rin. Ayun. Nilagyan ko rin ng palapa, oh. Bahayan nila. Yan, nilagyan ko. Ito yung isang palapa. Para itong area na to, ito ang bahayan nila eh. Daanan nila to eh. Nakasilong sila dyan pag mainit na mainit. Tingnan ko lang, mabalik ako mamayang alas tres. Ah, ito ako dito sa puno ng ano, lukban ng suha. Dito, dito na naman ako nakahuli oh. Ito, laki oh. Laki na naman. Sayang siguro malaki, ganito kalaki o mas malaki pa dito yung pinutukan ko. Lutang siya, kaya lang tumama yung bala ko sa dahon ng ano, mangga, kaya medyo lumihis yung aking ano, lumihis yung aking bala. So ayun. Samahan niyo ako, tayo'y pauwi na. Ayun. Ah. Wala dito, baka bigla dito may ano, minsan may bigla-bigla dito eh. Dito yung sinasabi ko sa ilalim ng nyog, ilalim ng lukban, tapos sa ilalim ng kanina eh. Nagkangkong kasi yung bilas ko eh, kaya medyo lumabo ang tubig. Pero kung ano yan, kita ko yan sa ilalim. Alam ko kung may isda, kung ano, aabangan ko umangat. Kaso, dumilim na eh. Hindi ko na makita kung may isda pa. O dalag. Wala, wala talagang tilapiyang lutang ngayon dito. Walang nagpapakita kahit maliit o malaking tilapia. Wala. As in, wala. Ayun. Silip tayo dito sa langka. Silip muna tayo dito sa langka. Da. Ano yun?
Mababaw ang ano. Yan mga boss, yan ang huli natin. Buhay na buhay pa. Ayan, nine thirty lang, umuwi na tayo. Sayang yung pinutukan kong isa. Ay, naku, hindi ko alam kung ba't hindi tinamaan. Siguro dun, dahil dun sa dahon ng uh, mangga, tumama yung bala ko. Medyo lumihis yung bala ko kasi tumama sa dahon ng mangga eh. Naka, nakakover kasi dun ng ano, eh, dalag eh. Lutang na lutang, hindi inabot. Pero okay lang, at least meron pa naman tayong ano, biyaya ng ilog ng uh, S B one na nahuli. Yan, tayo uh, nine thirty, umuwi na tayo. Okay, pag makapagpahinga, depende mamaya kung makabalik pa. Last day hunting ko na to dahil sa bukas pabiyahe na ako pa uwi ng Laguna at magiging busy na ako. Okay, bye-bye.